Naghain na ng petisyon para sumailalim sa corporate rehabilitation ang kumpanyang Hanjin sa Subic matapos mabaon sa utang. Pero tiniyak ng Bangko Sentral na walang dapat ikabahala mga kliyente ng limang bangkong inutangan ng kumpanya. Maaksyon si Bim Santos.
In the Philippines is about to set new standards the world's shipbuilding industry.
Higit $400 million o higit kumulang 21 billion pesos. Yan ang kabuuang halaga ng utang ng Korean shipbuilder na Hanjin Heavy Industries and Construction Philippines sa limang bangko sa Pilipinas.
For 2 years, Hanjin Heavy Industries and Construction has made continuous efforts to successfully localize ourselves in the Philippines and to establish highly efficient production facilities.
Ang problema, hindi na kayang bayaran ng kumpanya ang nasabing utang. Kaya naghain ng petisyon ng Hanjin sa Olongapo Regional Trial Court para sila ay sumailalim sa tinatawag na corporate rehabilitation.
Now, our Subic Shipyard is one of the most established overseas manufacturing bases capable of building mega vessels.
Sa ilalim nito, sisikaping isalba ang kumpanya sa pamamagitan ng pag-liquidate ng ilang assets.
Docks 5 and 6
Paglilinaw naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, walang dapat ipangamba sa utang ng Hanjin. Bukod sa pagtitiyak na matatag ang mga bangkong inutangan ng kumpanya, maliit lang daw kung tutuusin ang halagang di nababayaran.
Kaya ba ito ng ating mga bangko? Kayang-kaya ito. Maliit na bagay ito kung ikukumpara mo sa buffers, sa muscle ng mga bangko dito sa ating bansa.
construction in inclement weather conditions.
Ayon pa kay BSP Deputy Governor Diwa Guinigundo, nasa 0.24% lang o wala pang 1% ang utang ng Hanjin kung ihahambing sa total loans ng local financial system.
Some of the methods created as is their passion and commitment to thinking outside the box. The Philippines Subic Shipyard, with its cutting-edge production
I don't think at this point, kailangan intervention ng Bangko Sentral. Yung kanilang loan loss provisioning is more than enough. Their capitalization is strong enough to absorb this kind of exposure.
system, is expected to serve as a driving force behind Hanjin Heavy Industries and Construction's development in the 21st century.
Ayon sa BSP, nagkasundo na ang limang bangko na huwag magsabay-sabay sa paniningil sa Hanjin. Sa ngayon, hinihintay na lang ang freeze order mula sa korte para maging maayos ang rehabilitasyon ng kumpanya.
A significant outcome of the management for creation philosophy.
Ang isa sa mga pinagkakautangan ng Hanjin na BPI, tiniyak na may sapat silang mga probisyon para tugunan ang sitwasyon.
Foster a well-trained local workforce.
Base sa datos ng Region 3 Office ng Department of Labor and Employment, may 3,000 trabahador ngayon ang Hanjin sa kanyang base sa Subic.
The Philippines used to lack shipbuilding technologies. However, backed by Hanjin Heavy Industries and Construction's wealth of knowledge and know-how, over 10,000 experts are being brought up every year.
Pagtitiyak naman ng DOLE, may mga ginagawa na silang hakbang para matiyak ang kapakanan ng mga manggagawa, lalo't kung mauwi ito sa pagkawala ng kanilang trabaho. Para sa News 5, Bim Santos, we are One News.
With an advanced HSE system,